Good morning, good morning mga ka-super ka-SS, kanegosyo, mga kumare at kumpare ko na rin dyan. Time check is 7:52 a.m., January 4, 2025. It's Saturday again. So, nag-aalmusal muna ang tindera. Ako lang din ang kumakain ng mga handa natin nung papasok ang bagong taon. Tayo ang nagluto, tayo rin ang mag-uubos nito. Kasi yung mga anak ko hindi naman mahilig sa mga ganito ng mga pagkain na pangmerenda. Gusto lagi ay kanin. Kaya naman nung pagpasok ng bagong taon, habang kami kumakain, kanin lang ang kanilang kinain. At saka inulam nga nila yung nilaga kong baka na kagabi ko lang naubos yung nilagang baka na yun. <laughs> Tapos meron tayo ditong kape. Ayan, konti na lang, medyo malamig na. Kasi habang tayo nakaupo rito at nag-aalmusal, may mga bumibili kaya medyo lumalamig na ang ating kape. So kahapon, namili nga tayo. Unang araw ng pamimili kahapon ng taong 2025. So hindi ko pa nga siya nagagawang i-display. Nandito pa nga sa tabi ko yung aking mga pinamili.
So, ito na nga yung pamili natin kahapon. Tapos, yung nakasako na yan is cat food yan. Binili ko yung kalahating sako lang nung January 2. Tapos, itong nakabox naman na ito na may diaper. Nabuksan na yan, diaper na yan kasi may bumili na nga dun sa suki natin ng grocery store yan nabili. Tapos, kasama ng mga chichirya na naka-plastic na yan at saka surf powder na mga naka-plastic pa. Tapos, dito naman sa eco bag na blue is pinabili natin sa grocery store sa palengke dun sa bunso kong anak nung kinagabihan. Tsaka itong Coke mismo isang case.
Unang araw ng pagdidisplay ko ngayong taong 2025 kasi kahapon, unang araw ko naman ang pamimili sa taong 2025. O di ba mga mare, meron pa yan pangalawa, pangatlo, pang-apat, panglima hanggang sa matapos ang taon mga mare. <laughs> Alam nyo ba mga mare, pakiramdam ko talaga napakagaan ng pagpasok ng bagong taon ngayon sa akin. Ewan ko ba mga mare, hindi ko talaga maipaliwanag kung bakit. Huling araw pa lang ng taon 2024, hindi ko talaga maipaliwanag kung bakit napakagaan ng pakiramdam ko. Ewan ko rin ba mga mare kung bakit paulit-ulit ang sinasabi ko. <laughs> Kasi mga mare, no nakaraang taon, pagpasok pa lang ng January ay halos nagbibilang ka na lang ng mga customer mo sa maghapon sa araw-araw. Kasi nga halos walang bumibili sa aking tindahan. Alam ko naman mga mare na marami akong mga kasari dyan na nakaranas ng sobrang tumal pagpasok ng taong 2024. Yun din yung mga panahon na ang dami kong mga na-expired na mga paninda dito sa aking tindahan.
Yun din yung mga panahon na halos umiiyak na ako sa araw-araw mga mare dahil sa takot ko na baka malugi na ang aking tindahan dahil sa mga sunod-sunod na mga na-expired na aking mga paninda. Biruin mo mga mare, pati mga noodles noon na fast moving sa araw-araw sa lahat ng mga tindahan ay naging slow moving noon, kaya pati sa mga noodles, ang dami kong mga na-expired. Halos mawalan na ako ng pag-asa noon mga mare. Inisip ko lang na meron akong mga anak na umaasa sa akin. Kasi inisip ko kapag sumuko ako, paano na lang ang aking mga anak, lalo na single mama ko, ako lang ang pwede nilang asahan. Sa mga panahon na yon ay wala akong ibang nakapitan kundi ang Panginoon. Kasi alam ko kaya niyang gawin posible ang mga imposible. 2024 ay napakadaming mga pagsubok na pinagdaanan, lalo na dito sa aking tindahan. Naging up and down man ang sitwasyon ng aking tindahan sa taong 2024. Nagpapasalamat pa rin ako ng marami sa Panginoon dahil sa kabila ng lahat ay hindi pa rin niya pinabayaan ang aking munting hanap buhay. Taong 2024 ay naging sobrang tumal ng aking tindahan. Pero palagi pa rin ako nagtataka na pagdating nga ng aking pag-i-inventory ay lumalampas pa rin ako sa kota ng aking benta. Kaya palagi kong sinasabi sa aking sarili, God will provide, dahil alam niya kung ano yung mga pangangailangan ko. Kaya siya na mismo ang gumagawa ng paraan.